Umano'y radio reporter ay kinuyog, binugbog umano ng mga rallyistang miyembro ng Manibela kung saan ginagawa nga po nila ang kanilang protesta bilang pagkontra sa ipinatupad na jeepney modernization ng Administrasyong Marcos. Libo-libo po na mga jeepney driver ang nawalan ng trabaho ngayon dahil sa jeepney modernization at dahil hindi po sila naka, nakipag-consolidate or nakapag-consolidate at uh, siguro luma na rin ang kanilang mga jeepney na pinapasada at mukhang hindi na rin pasado uh, sa jeepney modernization, kaya masyado silang naaapektuhan at tuloy-tuloy po yung kanilang pagkilos protesta. At dahil siguro sa init ng ulo at uh, mukhang fake news daw ang binabalita patungkol sa kanila ng isang radio reporter, kaya nagkaroon po ng kuyugan. Nako po, may makukulong po ba sa mga miyembro nitong mga ralista? Panoorin po natin ang balitang ito mula sa U N T V, mga kababayan.
Ng grupo.
Tinawagan din po natin si Quezon City Police uh, District uh, Director, uh, Police Brigadier General uh, Red Maranan. At uh, tayo naman po yung natutuwa at nakatutok din po siya sa nangyaring uh, insidente. At ang sabi ko nga po sa kanya, at the minimum ay kasama sa ipatawag ito pong presidente po ng uh, Manibela.
So ito pala po mga kababayan po natin, ang uh, radio reporter na umano'y kinuyog po ah, nitong grupong Manibela. So ngayon ipapatawag sila ng uh, Philippine National Police at para magkaroon din ng kalinawan at investigation. Alam niyo po mga kababayan natin, hindi naman siguro mangyari ang ganitong klaseng komosyon, kaguluhan kung uh, hindi gutom itong mga driver na ito. Siguro dahil narinig po nila na paninira po siguro, o posible, hindi natin alam kung ano talaga ang totoong binabalita nitong radio reporter dahil ang nagsasabi naman na mali-mali at uh, hindi totoo yung kanyang binabalita ay yung mga miyembro naman ng Manibela. So ito nga po mga kababayan po natin, imbis na uh, dadami kasi yung magkaroon ng trabaho sa ating bansa, masolusyonan ang kagutuman, eh dahil sa nangyaring ito, lalong lalala po yung kagutuman sa ating bansa. At hindi lang actually driver ah, yung naapektuhan po sa kanilang uh, tigil pasada, sa kanilang protesta, sa pag-implement uh, nitong P O B modernization na para nga po kahit sa mga congressman ay mukhang hindi pa umano handa ang ating bansa para tanggapin or i-adapt itong jeepney modernization at kailangan pang pag-isipan, kailangan pa ayusin ang mga sistema.
Chairperson Teofilo Guadiz the third, wala na sa kanilang plano na pag-aralan pa ang hiling na ito dahil nakatuon na sila ngayon sa implementasyon ng modernization program.
Sa ngayon, pending pa ang guidelines para sa on-the-ground apprehension ng unconsolidated jeepneys dahil hindi pa ito naaprubahan ng Department of Transportation. Gayunman, nagsimula na sila ng crackdown sa mga kolorum na jeep gamit ang ibang pamamaraan. Ang isang jeep na mahuhuling hindi rehistrado ay kailangang magpakita ng papeles na magpapatunay na sila ay nakapag-consolidate kapag tinubos na nila ito.
So matinding gulo pa rin ito, ano mga kababayan po natin. Matinding gulo, matinding gutom po yung uh, aabutin nitong mga driver na ito. At palagay ko eh, hindi rin sila siguro titigil hanggat hindi nila nakamit ang kanilang kagustuhan, ang kanilang hiling sa ating gobyerno. So ang uh, tanong lang, ano po yung magiging solusyon ng Marcos administration para matugunan po itong gutom na gutom, galit na galit na po na mga jeepney driver, at sigurado ang kanilang pamilya ay galit din po ngayon sa mga pangyayaring ito. Ah, wala pang uh, masyadong solusyon na ibinibigay ang ating gobyerno. Ano po yung tulong pinansyal, uh, trabaho, alternatibo na ibibigay sa kanila ng ating gobyerno. So ito po nagpapatunay lang na talagang lalong dadami po yung magugutom at mawawalan ng trabaho. At dahil mukhang wala ng uh, plano na palawigin pa itong uh, uh, jeepney modernization, talagang i-implement na at uh, mukhang fix na nga ito na talagang todo implementation na at huhulihin na nga po yung mga hindi consolidated na mga jeepney driver. Uh, hanggang kailan ito? Uh, hanggang kailan sila mag-ingay sa kalsada, mga kababayan po natin. Yan po yung ating uh, pakabangan at patuloy po tayo na magbibigay ng update sa inyo. Maraming salamat sa U N T V at nagamit po natin ang kanilang video. God bless po sa atin lahat, mga kababayan.